Kapihan sa Patio para sa Halalan sa Mayo 2013. Ynares versus Leyble. Bakit po kayo tatakbo ngayong eleksyon?
Ako po si Attorney Danilo Leyble, incumbent Mayor ng Lungsod ng Antipolo, pinanganak sa Antipolo, lumaki sa Antipolo. Ako po ay galing sa hirap, anak na magsasaka, anak na labandera. Ako po ay kumakandidato, Mayor muli para magpatuloy ang katungkulang pinagkatiwala sa akin.
Magandang gabi po muli sa ating lahat. Ako po si Jun Ynares. Naghahangad at nagdarasal na magkaroon po ako ng pagkakataon na maglingkod sa mahal nating lungsod, lungsod ng Antipolo. Ano man po ang sabihin laban sa akin, mananatili po ang katotohanan na ako ay taga-Antipolo, na ako ay taga-Antipolo at isang tunay na Antipoleño. Tulad po ng karamihan na naninirahan dito sa ating lungsod, ako po ay nabibilang sa mga mamamayan na tinatawag na Antipoleño by choice. Nangangahulugan, pinili po nating maging taga-Antipolo, pinili po nating maging Antipoleño. Ako rin po ay isang manggagamot, isang doktor by profession. Ngunit, pinili ko pong maging isang lingkod bayan. Pinili ko pong maging isang public servant. Malas ko lang po. Hindi ko masasabing dati galing sa hirap. Ngunit, makatitiyak po ang bawat isa na ako ay nagpapakahirap para itaas ang antas ng lungsod ng Antipolo at lalawigan ng Rizal. Hindi lamang sa mga kapwa Antipoleño, hindi lamang sa Taal, kung hindi pati Antipoleño by choice. Sa PPCRV, maraming salamat po.
Ano po ang inyong pananaw sa pag-high urbanize ng Antipolo City? Isusulong niyo po ba ito? Oo o hindi? At bakit?
Tutulak po natin ang pagiging highly urbanized city ng Lungsod ng Antipolo para lalo pong bumilis ang pag-unlad ng ating bayan. Sapagkat alam po naman natin, lahat ng highly urbanized city sa buong Pilipinas umuunlad. Sapagkat ang transaksyon natin, diretso na sa Malacanang, sa mga different government offices sa national, hindi tayo dadaan sa probinsya.
Siguro po ang pinakamaganda ay ipaliwanag po natin kung ano ang highly urbanized city. Ang ibig sabihin po ng highly urbanized city, pag ito po ay natuloy, tulad po ng ating sinabi ng ating kaibigan, nangangahulugan po ito ng pagtataas ng buwis ng mga negosyante. Pagtataas po ang buwis ng mga negosyante, madaming isasarang mga negosyo po dito sa Antipolo at madaming mawawalan ng trabaho. Pangalawa, ang ibig sabihin ng pag-highly urbanized city ng Antipolo ay mawawala ito sa lalawigan ng Rizal. Pag ito ang nangyari, mababawasan ang pondo ng lokal na pamahalaan ng 300 million pesos. Pag ito po ang nangyari, kahit magdagdag po tayo ng apat na congressman, sabi po ni Congressman Acop kanina, 70 million pesos per congressman. Magdagdag po tayo ng apat na congressman, 4 times 70, 280 million lang po yun. Hindi pa po natin nabawi ang nawalang 300 million pesos. Saan po natin kukunin yun? Kanina po, sinabi, madami kakulangan ang lungsod ng Antipolo. Sana po maghanap po tayo ng pamamaraan na makahanap po ng pondo.
Ano pong legacy ang nagawa ninyo sa inyong kasalukuyang posisyon na magiging kapakinabangan kung maluluklok kayo bilang Mayor ng Antipolo City?
Muli po, isang magandang magandang gabi po sa lahat. Ang legacy ko po iiwan, dapat ipagpatuloy ang kaunlaran ng Antipolo sa pamumuno ng mga taga-tunay na Antipolo. Sapagkat ang nagpaunlad sa Antipolo ay ang mga namumuhay at naninirahan dito, at dapat makapagtatayo tayo ng different vocational schools sa lahat ng barangay, magpatayo tayo ng ospital na sagot sa mga kailangan ng mahihirap, makapagpatayo tayo ng kolehiyo para sa ating mga kababayan mahirap, at higit sa lahat, magkaisa po tayo mga taga-Antipolo para sa kabutihan ng ating mamamayan. Muli po, maraming maraming salamat.
Lahat po kami naririto ay may mga kani-kanilang mga katangian. Marahil mas magaling po ang dalawa kong kasama kaysa sa inyong lingkod. Ngunit, ang ating pong maiiwan at may pagmamalaking legacy po ay ang mabuting pamamahala. 14 na bayan, 14 na bayan ang ating pinangasiwaan. Lalawigan ng Rizal ay binubuo ng 14 na bayan kasama ang lungsod ng Antipolo. Ngunit kung inyong ihahambing, ang pondo ng Antipolo ay 1,600 million. 1.6 billion pesos. Ang pondo ng lalawigan ng Rizal ay 1.9 billion pesos. Hindi mo nagkakalayo. Pero kami po sa lalawigan ng Rizal, 14 ang aming bayan ay naalagaan kasama ang lungsod ng Antipolo. Pitong ospital ang aming pinapatakbo. Pitong ospital, State University College at dalawang pamantasan ng San Mateo at Montalban. Ito Po ang sinasabi ng good governance, transparency and accountability, alam po natin kung saan napupunta ang kaban ng bayan. Maraming salamat po.
Paano ninyo isasakatuparan ang mga adhikain na gusto ninyong gawin sa Antipolo City?
Bilang pilgrimage city at bilang isang Katoliko, kailangan talaga ay palakasin natin ang turismo sa Antipolo sa pamamagitan ng pagbibigay ng programa, proyekto at mga tulong para sa kabutihan ng ating simbahan. At kailangan i-promote ang ating mahal na Birhen sa buong Pilipinas para dayuhin tayo ng ating mga kababayan. Sapagkat nakilala ang Antipolo sa pamamagitan ng ating mahal na Birhen ng kapayapaan at mabuting paglalakbay. At kaya dahil dyan, kailangan manalig tayo, humingi ng gabay para patuloy na kaunlaran, katahimikan at kaayusan ng lungsod ng Antipolo.
Ang lungsod ng Antipolo ay nakilala po sa madaming bagay. Nakilala po tayo sa Hinulugang Taktak. Nakilala po tayo sa Katedral. At madami po ang iba tulad ng mga kakanin po natin dito. Hindi po tayo nakilala sa Starbucks, sa Victory Mall, at madami pang iba. Dapat suportahan po natin kung saan po tayo nakilala. Let's go back to the basics. Kung saan po yung kalakasan natin, yun po dapat tayo mag-concentrate at buhusan ng pagtulong at kalinga. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat, ang katedral ay simbolo ng tahanan ng ating Panginoon. Ngunit ang pinakamahalaga, naninirahan ng ating Panginoon sa ating mga puso, at ang pinakamahalaga, hindi ang Pilgrimage City, kundi tayo po, ang Panginoon ay naninirahan sa ating mga puso. Ngayon pa lang ho, ipakita na po natin yan. Maraming salamat po.
Ano ang konkretong plano at aksyon para tuluyang masugpo ang graft and corruption?
Sa magandang magandang gabi sa lahat. Kailangan po, para po mabawasan ang graft and corruption o totally ma-eradicate ang graft and corruption, dapat po talaga ipatupad natin ang batas na mayroong graft and corruption dito sa buong Pilipinas. Dapat talaga gagamitin ang kamay na bakal para sa lahat ng mga empleyado na sumunod sa patakaran ng batas.
Maraming salamat po muli. Alam po natin lahat na ang pangunahing tanggapan na sumusugpo sa korupsyon ay ang Ombudsman. Siguro po, nabalitaan nyo na kamakailan lang, pinarangalan po tayo ng Ombudsman sa buong Pilipinas na tayo lang po ang tanggapan na lumalaban sa korupsyon, sa red tape. Madaling sabihin na ito o yun ang gagawin natin. Ngunit mas magandang marinig natin sa ibang ahensya o ibang grupo kung tayo nga ay sumusunod sa kanilang pangunahing mandato na sugpuin ang korupsyon. Maraming salamat.
Ano ang inyong konkretong programa pagdating naman sa larangan ng agrikultura ng Antipolo City?
Kailangan pangalagaan talaga ang lupang agrikultura sa lungsod ng Antipolo sapagkat ito po ang 3/4 of the land area of Antipolo is agricultural land. At alam po naman natin na maraming mga tayong mamamayan nabubuhay sa pagsasaka. Dapat palakasin ang sektor ng agrikultura, kaya marami po tayong mga programa at tulong na binibigay sa ating mga magsasaka. Training, libreng pataba, lahat ng mga makinarya, at pantanim, lahat po binibigay natin sa city government sa ating magsasaka. At magtatayo tayo ng Farmers Trading Center para proteksyonan ang kalakal ng magsasaka para hindi po sila nalulugi at kumita ng maganda. At higit sa lahat ay dapat yung ating mga forest land hindi ma-convert as residential o commercial land sapagkat dapat po ito'y pangalagaan para sa susunod na henerasyon sapagkat sa buong Pilipinas kakaunti na lamang po ang may agricultural land. Yan po ang ating gagawin.
Ang bawat munisipyo po ay nagsasagawa po o nagpapasa ng tinatawag po natin na Comprehensive Land Use Plan. Bawat munisipyo, inaakyat po yan sa probinsya para aprubahan po. At nakakalungkot po ang realidad na kahit kung ano po ang aprubahan ng probinsya at ng DILG at ng iba pang ahensya ng nasyonal, ang totoo po, araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan, ang mga munisipyo ay inaamendahan ang inaprubahan na naming Comprehensive Land Use Plan at hindi po sinusunod at tinutupad ang mismong CLUP na kanilang pinasa. At ako po ay nananawagan sa DILG, ilang beses ko na po sinabi yan sa DILG, na kung maaari po, suspindihin po ang mga munisipyo, ang mga mayor, ang mga vice mayor, na binabago ang Comprehensive Land Use Plan nang walang approval sa mga approving agency. Maraming salamat po at magandang gabi sa atin.
Ano naman ang inyong mga programa kaugnay sa aspeto ng kalusugan, edukasyon at ekonomiya ng Antipolo City?
Hindi po pwedeng dikit-dikit ang ospital. Kailangan ang ospital ay susunod na zoning para lahat kumikita at makapagserbisyo sa ating mamamayan. Yan po ang dapat natin gawin. Sa education, dapat ay magtayo tayo ng marami pang paaralan sa pampublikong paaralan sapagkat napakarami po mag-aaral sa lungsod ng Antipolo. We have more than 150,000 public school students. Kaya dapat paramihin pa natin ang silid-aralan. Subalit, kung talaga kailangan kung ng budget ng government, pwede natin i-tap ang private sector na pwede nga pondohan ng gobyerno para makatulong sa pag-aaral ng ating mamamayan. Para naman po, doon sa economic vision ng Antipolo, siyempre po, kailangan papasukin po natin ang lahat ng mga laki negosyo sa lungsod ng Antipolo. Sapagkat pag pumasok po yan, additional taxes on the part of the government, employment sa mga taga-Antipolo, at mabilis na pag-unlad ng ating bayan.
Maraming salamat po sa inyong katanungan.
Ang pinaka-importanteng sangkap para umasenso po ang isang bayan ay ang maayos na komunidad o yung peace and order. Kung mataas po ang krimen sa lungsod ng Antipolo at nandito po ang kapulisan at sila po ay magpapatunay na sa 14 na bayan sa lalawigan ng Rizal, ang pinakamataas po na krimen ay dito sa lungsod ng Antipolo, ay mahirapan pong pumasok ang negosyante. Pangalawa, ang sinasabing investment sa tao. Mag-invest po tayo sa tao. Sa paanong paraan? Sa kalusugan at sa edukasyon. Madaming pwedeng ipangako sa atin tulad ng ospital. Ngunit kung hindi po natin tutuparin ang ating pangako, hindi rin po natin makakamit ang ating kaunlaran na inaasam. Lagi po natin sinasabi na maunlad ang lungsod ng Antipolo. Nangunguna sa maraming bagay. Nabanggit ko kanina sa buong lalawigan ng Rizal, nangunguna sa pinakamataas na krimen dito sa lungsod. Pangalawa po tayo sa buong Region 4. Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, Rizal. Pangalawa po at mismo nanggaling sa report ng City Hall na pangalawa ang lungsod ng Antipolo na may pinakamataas na insidente ng malnutrisyon mula 0 hanggang 5 years old na bata. Kung hindi po tayo mag-i-invest sa kalusugan at edukasyon ng ating mga anak, hindi po uunlad ang ating bayan. Pangatlo, ang edukasyon na ating inaasam dapat libre sa lahat. Papaano po magiging libre kung pamantasan wala ho tayong sarili? Dapat libre ang pag-aaral elementarya hanggang kolehiyo.
Sa inyong panunungkulan, kakayanin kaya ng local government na magdagdag ng pondo sa Philippine Health Benefits and Services ng mga taga-Antipolo City?
Ima-maximize po natin ang budget ng city government para sa PhilHealth services sa ating mga kabayan. Sapagkat alam po naman natin, mas maganda, mas marami bibigay sapagkat marami mahirap na hindi makabayad pag sila ay napasok sa ospital. Yan po ang magandang tulong sa ating mga kababayan sapagkat alam ko po ang problema ng ospital. Marami pumapasok, hindi makabayad, hindi makalabas. Kaya dapat tulungan ang ating mga kababayan. Ang gagawin natin, ima-maximize natin kung hanggang saan natin pwede ibigay ang budget ng city government para sa PhilHealth, gagawin natin para sa ating mga kababayan mahirap.
Noong nagdaang administrasyon, hindi ho maganda ang pamamalakad ng national government sa pagdating po sa PhilHealth coverage. Ngayon po'y napakaganda. At nasa interes po namin sa lokal na pamahalaan, nasa interes po namin Dahil sa bagong programa ng PhilHealth, mas kikita pa ho ang mga ospital. Hindi ho katulad dati na may PhilHealth, ngunit kulang ang bayad sa ospital. Ngayon po, mas nilakihan ng ating Pangulong Noynoy Aquino ang PhilHealth coverage, kaya nasa interest po natin, nating lahat na palagihin. Ngunit, kung tayo ay PhilHealth member, kung kakaunti ang ating ospital dito sa lungsod, kailangan pa hong bumiyahe ng Metro Manila para lang magpagamot. At sana po, kung sino man po ang palarin sa aming tatlo, sana po tupadin ang pangako magtatayo ng ospital. Maraming salamat po.
Ano ang inyong mga programa para sa pagpapanatili at patuloy na pagpapaganda ng kapaligiran at kalikasan ng Antipolo City?
Dapat tayo mga tao, mismo tayo dapat may disiplina sa sarili. Huwag magtatapon ng basura sa kanal, sa ilog, kung saan saan. Dapat yan ang gawin natin. Tulong-tulong tayo. Hindi kaya ng pamahalaan ang proyekto para sa environment. Kundi ito ay dapat tulong-tulong ang lahat ng mamamayan. Pangalagaan ang kaunlaran ng kapaligiran, ang environment sa pamamagitan ng pagsasama-sama. Magkaroon ng disiplina sa sarili. At dapat higpitan ang pagpatupad ng batas para ito ay masunod para pangalagaan ang ating kapaligiran. Dapat lahat ng lugar na eskwelahan magtatanim ng puno. Yan ang gagawin natin. Dapat lahat ng bata na gagraduate sa elementary at sa high school, dapat magtatanim ng puno kahoy sa kanilang lugar. Dapat lahat ng bata gagraduate sa kolehiyo, dapat magtatanim din ng halaman sa kanilang bayan at sa kanilang paaralan. Kung maaari, lahat ng highway puno ng puno kahoy para maging malinis ang hangin sa Antipolo at higit sa lahat ay aalitihan ng ating mga kababayan.
Madami pong nararapat, madami pong dapat, dapat ganito, dapat ganoon. Ang mahalagang tanong, ano po ang ginagawa natin ngayon? Matagal na po tayo sa pamahalaan. Siguro tapos na po ang panahon sa dapat, tapos na po ang panahon sa nararapat. Tanungin po natin kung anong ginagawa po natin sa loob ng 5 taon o higit pa. Alam niyo po mga kababayan, sa ating lalawigan, mahigit 100,000 puno ang aming natanim kasama ang Haribon Foundation at kinilala yan ng Department of Environment and Natural Resources. Siguro po, maidagdag ko lang po, yung pong nabanggit ko kanina na Comprehensive Land Use Plan tungkol sa mga agrikulturang naitanong sa sektor ng agrikultura, maidagdag ko lang po ang Comprehensive Land Use Plan ay sakop din po yung usapin yan, mga pagputol ng puno at iba pa.
Marapat lamang natin ipatupad ang batas. Madaming mga ordinansa na ipasa. Bawal ang plastic, bawal ang ganito, bawal ang ganun. Ngunit kitang-kita naman po natin, dito lang po mismo kung nasaan po tayo, madaming hindi po natutupad na batas.